Vic Sotto kinuhang ninong para sa kasal nila Kim Chiu at Xian Lim. Maraming mga balita nga ang lumabas kamakailan kasama na ang kasalan nila Kim Chiu at Xian Lim. Maraming mga fans at netizens ang natuwa at sumaya sa balitang ito dahil matagal na nilang hinihintay ang pagkakataon na mangyari ito sa dalawa. Kahapon nga lang ay naglabas ng pahayag ang aktres na si Kim patungkol sa mga ninong na kanyang kukuhanin para sa kanilang kasal. Isa na dito ang pinakakilala at sikat na si Vic Sotto, ang host ng Eat Bulaga. Maraming nagulat sa pahayag na ito at ayon sa karamihan magaling daw pumili si Kim Chiu ng magiging ninong para sa kanilang kasal ni Xian Lim. Ayon naman kay Vic Sotto, wala naman daw problema doon at natutuwa pa siya dahil nakuha pa siyang ninong para sa kasal nilang dalawa at dagdag pa nito ay kilalang artista pa ang kumuha. Tuwang-tuwa nga ang mga katrabaho ng aktres na si Kim Chiu at ibang mga host sa Eat Bulaga, kahit ang mga netizen ay aliw na aliw sa mga kaganapan para sa kasalang KimXi.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.